Samantala, may bayad na po ang serbisyo ng mga porter sa lahat ng terminal ng Ninoy Aquino International Airport. Ang mga detalye mula sa ulat ni Ian Cruz.
Sa eroplano pa lang, dagdag bayarin na ang sobrang bagahe ng mga biyahero. Dagdag gastos na rin yan pagdating sa lahat ng terminal ng Ninoy Aquino International Airport, oras sa kumuha ng porter o taga-bitbit ng gamit. Bawat bagahe, limampung piso agad ang singil o isang dolyar kung wala ka pang piso at galing sa ibang bansa.
Uh, we want to avoid din yung long queuing ng lines dun sa booth. And we know that the passengers are, you know, they want to go home na kagad. And sa departure naman, they want to, ano, diba, go to their flights na yung sa aeroplano. So, yung pagsukli, you know, para hindi na mahirap, naka, ano siya, nakapeg na siya ng one dollar.
Ang kumpanyang Hire and Keep na nanalong maglaan ng mga porter services sa airport sa isang public bidding noong January twenty-five, ni piso'y wala raw babayaran ng Manila International Airport Authority o M I A sa mga porter. Dahil dito, makatitipid daw ng hanggang fifty-four point eight million pesos ang M I A kumpara sa singil sa kanila ng dating ahensya.
Yung savings na makukuha ng M I A Authority, that could be used for other projects that, uh, will be developed in the airport. Ngayon, yung payment naman na thirteen percent share ng hire and keep, more or less, yun ang magiging pasweldo dun sa mga retrievers.
Pero kapalit nga nito ang kondisyong maniningil ang hire and keep sa mga individual na pasahero at sa kitang yan, labintatlong porsyento pa ang mapupunta sa M I A. Ang mga porterage counter ay makikita sa entrada ng mga terminal para sa mga paalis na pasahero, habang lagpas naman sa customs counters ang para sa mga paparating na pasahero. Mananatili namang libre ang mga pushcart kaya pwede itong gamitin ng mga ayaw kumuha ng porter. Iba't iba naman ang reaksyon ng ating mga kababayan sa ipatutupad na singil.
Okay lang kung babayaran, kung legal na babayaran, di bayaran.
Magandang tulong sa mga porter yun, bilang tulong mga taga-abroad.
Hindi ako mag-hire. Yeah. Hindi. Kaya ko na yung buhatin.
Unfair yan sa amin, magbabayad pa kami. Medyo malaki na yan para sa amin din, fifty.
Ian Cruz, G M A News.